Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, pasensya na po kayo ah. Siguro kung di ako nagkakamali, 2 days na, hindi tayo nakakapag-vlog. So, napaka-busy lang po talaga ng inyong lingkod. Sobrang busy po. Dahil tulad po ng sinabi ko, hindi po tayo katulad ng ibang mga vlogger na tanging inaasahan lamang po para magkapera ay ang pagbablog. So ang inyong lingkod po, nakita nyo naman, tayo po ay may trabaho. Mas malaki naman po yung kinikita natin kaysa sa YouTube. No? Kaya nagtatrabaho po tayo dahil mas malaki yung kinikita natin araw-araw. So, pero ganoon pa man, salamat po sa mga kababayan natin. Ano? Okay, hindi na po natin patatagalin pa. Pag-uusapan po natin, ito pong nangyayari pong usapin patungkol po dito sa impeachment trial laban po kay Sara Duterte. Nitong mga nakaraang araw po mga kababayan, may napanood po ako na kampanteng-kampante po etong si Sara Duterte dahil sa may pinagmamalaki siyang mga personalidad na di umano daw ay handang sumagot patungkol sa mga katanungan o patungkol sa mga issue laban sa kanya. So, kampanteng-kampante. So, parang gustong sabihin ni Sara Duterte na walang problema. Kahit pa yan ay obvious na obvious na na talagang isang katiwalian o obvious na obvious yung kanyang pagsisinungaling, kayang-kaya itong lusutan ng kanyang mga abogado. No? So mukhang kampanteng-kampante siya. Iniisip yata ni Sara Duterte, malaki naman ang binayad ko. Milyon-milyon ang binayad ko sa mga abogado ko. Imposible naman na sa bawat isang kaso na may isang abogado eh hindi nila malulusutan yan. Diba? So yan ang nasa isip ni Sara Duterte. Dahil iniisip niya na mga veterano, magagaling yung mga kinuha niyang abogado, eh makakalusot siya kahit pa obvious na obvious na po mga minamahal kong mga kababayan o talagang matibay po yung ebidensya ng ating mga mambabatas o ng Kamara laban sa kanya. So yun yung kanyang siguro iniisip. Pero kahit pa man sabihin natin mamanipula, kahit sabihin pa natin na bumaliktad o kayang baliktarin o kayang tuwirin ng mga abogado ni Sara Duterte yung baluktot niyang mga paliwanag, eh naniniwala ko kapag nailatag po ng Kamara o nailatag sa usapin na yan ng impeachment trial laban kay Sara Duterte yung mga matitibay na ebidensya. Bagamat kaya nilang laruin o bayaran, pasundin, takutin ang sinuman, naniniwala ko na sa mata ng mga Pilipinong makakasaksi sa mga ebidensya na ilalatag ng Kamara dyan sa Senado, na masasaksihan po ng milyong-milyong mga Pilipino sa bansang ito, maging sa ibang bansa na kung saan meron po tayong mga kapwa Pilipino. No? Tulad na sinabi ko, ulitin ko lang, kahit mamanipula, kahit pa magawan ng paraan ni Sara o malusutan ng mga abogado ni Sara Duterte, magawa ng paraan ng abogado ni Sara Duterte yung mga issue tungkol sa kanyang mga katiwalian, hindi sila makakalusot sa paningin, sa pangunawa o sa pananaw ng mga Pilipino. No? Dahil hindi naman nila kontrolado. Ipagpalagay na natin, makalusot si Sara Duterte. Tulad po ng sinabi ko, mga minamahal kong mga kababayan, marami pong remedyo, marami pong paraan pa para po mapanagot si Sara Duterte sa kanyang katiwalian o sa kanyang mga kasalanang ginawa dito po sa ating bansa. Kaya nga sa totoo lang, nitong mga nakaraang araw, tunog na tunog na po o mukhang maingay na naririnig natin yung pangalan po ni Jesus Crispin Remulla bilang ipapalit o bilang magiging bagong kalihim ng Ombudsman. Naniniwala ko na kapag si Crispin o Jesus Crispin Remulla ang naging kinatawan ng Ombudsman, yung mga bagay na mamamanipula ni Sara Duterte doon sa Senado ay hindi niya magagawa pagdating sa Ombudsman. Dahil talagang mas marami siyang sasagutin, mas marami siyang kasong dapat pagdusahan. No? So kayo, kung tatanungin ko kayo, siyempre lahat tayo mayroong mga opinion, may sariling pananaw.
Para sa inyo, ano ba talaga ang mas maganda? Ano ba talaga ang sa tingin ninyo ang mas makakabuti? Yung panagutin yung taong katulad ni Sara Duterte sa kanyang pagnanakaw, sa kanyang panloloko, o hayaan na lamang yung mga taong katulad niya na magnakaw ng magnakaw, gamitin ang kapangyarihan para lamang sa sarili niya ang kasiyahan? Nakita nyo naman, sa kabila ng mga isyu, sa kabila ng mga ginagawa niyang mga hindi magaganda sa ating bansa, lalong-lalo na sa mga Pilipino, kitang-kita po yung kanyang katamaran. Kitang-kita po yung kanyang pagiging irresponsible. Kitang-kita po yung kanyang pagiging walang kwentang Vice President ng ating bansa. Kitang-kita po na ginagamit lang niya ang kanyang kapangyarihan para bumiyahe ng bumiyahe, mag-around the world, para lamang magpasikat, para lamang maghatid ng chismis, maghatid ng fake news, no? Kitang-kita nyo naman. Ngayon, tatanungin ko kayo. Kung ako tatanungin ninyo, alam nyo naman siguro na sagot ko. Pero kayo ang tatanungin ko ngayon. Bagay ba? Dapat ba? May karapatan ba itong si Sara Duterte na maging Pangulo ng ating bansa? Siguro naman nakikita nyo yung kanyang ugali. Nakikita nyo paano siya mag-isip. Nasaksihan nyo naman siguro kung paano siya magsalita. Nakita nyo naman siguro at nasaksihan nyo kung ano yung kanyang mga nagiging reaksyon o mga sinasabi na kung saan ay gawain lamang o sinasabi lamang o iniisip lamang ng isang taong hindi edukado. Gawain lamang ng isang taong walang pinag-aralan sa madaling salita. Ngayon, kung ako ang tatanungin ninyo, para sa akin hindi ko ilalagay sa alanganin. Hindi ko ilalagay sa hindi magandang sitwasyon ang bansang ito. Kapag nagkaroon tayo ng isang leader, halimbawa, na katulad ni Sara Duterte, isipin nyo na lang, ano po ang mangyayari? Anong mangyayari? Tingnan nyo mabuti. Pag-aralan nyo mabuti, tingnan nyo, pagmasdan nyo kung anong ginagawa ni Sara Bulate. Di ba? Imbis na gampanan yung kanyang tungkulin, naglalakwatsa, nagpapasarap, naninira, yun lang. Doon siya magaling. Pero sa performance niya, kung maaalala ninyo, doon pa lang sa DepEd, Makikita nyo na, puro kabulastugan lang po ang ginawa niya dun sa DepEd. Nung alam niya na hindi na siya makakakuha at iniimbestigahan siya tungkol sa confidential fund at intelligence fund, bigla siyang nag-back out. Bigla siyang umalis. Sabay sabing, wala akong experience para mamuno sa DepEd. Alam naman pala niya na wala siyang kapasidad o kakayahan. Ito na lang isipin ninyo. Kung sa pagiging sekretary nga ng DepEd, wala siyang kakayahan, hindi niya kaya. Yung pa kaya ang maging pangulo ng bansa natin na kung saan siya ang magiging pinaka kinatawan ng lahat ng mga ahensya sa buong bansa. Mag-isip kayo, kung sa DepEd pa lang, bilang siya ay kalihim nito, puro kawalangyaan, puro kabulastugan, puro mga walang kwenta yung ginawa niya. Isipin na lang po ninyo kung siya ang magiging pangulo ng ating bansa. Baka mas masahol pa po siya sa kanyang ama. Baka hindi lang 50,000 na mga Chino o mga alien na mga Chino o mga walang sapat na papeles na mga Chino ang makakapasok dito, baka times 10. Di ba? Baka lalong pagharian tayo ng mga banyagang katulad po ng mga Chinong yan. Baka hindi lang po West Philippine Sea ang sakupin ng bansang China. Baka magulat na lang tayo na tayo na ang magiging tagasunod nila. Baka magulat na lang tayo, iba na ang namumuno sa barangay natin, puro Chino na. Baka magulat na lang tayo, iba na ang mga nagiging o magiging kalihim ng mga departamento ng ating bansa, puro Chino na. Alam naman po natin kung gaano o ano, sino ang mga Duterte sa bansang China at ano ang kanilang kalagayan. Alam natin na sila ay mga aso, sunod-sunuran sa kagustuhan ni Xi Jinping. At alam din natin na gustong-gusto ng mga Duterte o na kanyang mga ulupong na pagharian tayo. Kita nyo, maalala ninyo, anong sabi ni Duterte? Bagamat sinasabi niyang biro lang, lahat naman biro para sa kanya, pero pagka okay, okay siya. Estilo niya yon, bulok. Diba? Gusto ni Duterte na ang bansang itong minamahal natin ay maging probinsya na lamang. Ang saklap, buti na lang maraming mga Pilipino ang hindi pumayag na yung bansa nating ito na matagal nating ipinaglaban mula pa sa ating mga ninuno ay magiging, di ba, ay magiging probinsya na lang dahil lang sa kagustuhan ng isang tao. Pero kung sa bagay, no? Kung yung kagustuhan nga ni Duterte na ihiwalay ang Davao sa Visayas at Mindanao ay sa Luzon, ay hindi pumayag ang 99% ng mga Pilipino, napahiya ang mga Duterte. Biro mo, napakatulonggis talaga. Akala mo kung sinong hari, akala mo kung sinong diktador na mag-uutos na ihiwalay ang Mindanao sa Visayas at saka sa Luzon. Akala niya siya yung magbibigay ng benepisyo, SSS, sa mga retire na mga teacher, sundalo, pulis. 'Di ba? Tignan niyo kung gaano sila mag-isip. Tignan niyo kung gaano sila gumagawa ng pagkahiwa-hiwalay, pagkabahabahagi. Hindi lang tao ang gusto nila na ihiwalay. Pati na bansa, pati na probinsya. Ha? Ganun sila, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya nga bumalik tayo kay Sara. Isipin nyo na lang, kung yung tatay niya nahamak naman na mas mayroong utak kaysa sa kanya. Diba? Mga kababayan, isipin nyo kung anong mangyayari kung si Sara ang magiging pangulo. Baka mas maraming kabulastugan, kahayupan na gagawin itong babaeng ito. Kaya nga, para hindi na mangyari yon sa pamamagitan ng impeachment trial, sa pamamagitan ng paniningil ng batas kay Sara Duterte, ay mauudlot na yung mga madidilim, yung mga masasama, mga pangit niyang mga pangarap na kung saan ang mga ito ay pangsarili lamang. Maraming nagdadasal, maraming nagsasabi, maraming nagtatanong, kailan kaya darating ang ICC? Kailan kaya matutupad ng hulihin si Bato, si Bong Go, si Sara? Huwag po tayong mag-alala. Huwag po tayong mainip. Kung si Rodrigo Roa Duterte nga po, na pinuno, pinakaulo ng organisasyon nila, ay nagawang ikulong o papanagutin sa kanyang mga kasalanan, si Sara pa kaya? Konting hintay lang, konting panahon na lang, at talagang mananagot po si Sara Duterte sa kanyang mga naging kahayupan sa ating inang bayan, lalong-lalo na po sa mga Pilipino. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.